Yan. Shoutout mga kadiskarte. Dito tayo sa SLEX. Malvar, Batangas ang biyahe natin. Sa Star Tollway. Single drop. Single drop tayo mga kadiskarte. Naantok ako. Bibili tayo ng Cobra mga kadiskarte. Energy drink. Ba yung Petron Fritz? Petron Fritz. Where are you? You know. Yung gwardiya, nakaano na agad eh. Diesel, bibili lang sana ako Cobra. Saan ba yung... Dito lang. Ah. Salamat, sir. Saan ang bilihan ng Cobra? Layo yata. Yun. Bibili muna tayo ng ating energy drink dahil tayo naantok. Shout out. Ano, nagparking muna tayo dyan, tapos nag-CR tayo.
Sobrang antok. Bili muna tayo ng ano, Cobra. Doon pa sa kabilang Petron deliver natin eh. Nga lang, kaantok na mga kadiskarte. Kailangan natin ng energy. Tsaka yun nga, na CR na rin. Take a walk. Take a walk tayo. Ano motor oh. Vroom vroom. Lawa ito. Ayun. Bili tayo ng Cobra. Meow. Cobra, Cobra. Ayan, smart. Para bibo. Gusto. Ayos. Unti-untiin lang natin. Oh. Para di mabigla. Dati malakas din ako sa Cobra, no? Halos isa, dalawang ganto isang araw. Pero ngayon, mga dalawang araw yung ganto. Unti-unti na, patanggal lang ng antok. Bakit ito nilakad natin? Tanggal antok <laughs> tayo. Ayun, no? Kala nga ni Chief yung guard doon. Kala magdi-deliver tayo dito or magkakarga. Bibili lang ng Cobra. Tok na. Nag-CR na rin tayo doon. Yan ang ating truck. Yun, oh. Kilometer 44. Ito yung tinatawag na kilometer 44. Southbound. Yung northbound yun doon sa kabila. <clears throat> Magkatapat kasi ito eh. Dito tayo. Yun. Yun. Pwede na uli. Sabi nila masama daw yung cobra pag ano. Lahat naman siguro masama pag lagi-lagi na. Pero yan, kaya antok na tayo, di ba? Mas masama siguro kung pag tayo na nakatulog sa ano. Ano ba yan? Sa pagmamaneho. Cobra tayo unti-unti. Ba? Let's go! Banat na uli. Banat. Yung kilometer 44. Southbound. Yung sa tapat, kilometer 44 northbound. Tayo, dun tayo mag-deliver sa kilometer. Ano yan? 75 yata yun. Mamaya tignan natin. Sa ano yung Start Tollway. Sakop na siya ng Malvar, Batangas. Yun. Tanggal ng antok. Kilometer 75 nga hindi deliver natin. Sabihin nun, 75 kilometers from sa ano yun, sa Mohon, sa Luneta. Diba? Traffic dito. Traffic. Sa ano to?
Calamba. Pa Star Toll. Pa-Batino, Pa-Canlubang, Pa-Turbina. Traffic. Heavy traffic dito po sa SLEX. Super slow moving. Galing tayo dun sa kilometer 44. Delivery natin sa kilometer 75. Sabihin, 31 kilometers pa tayo. Ah, diba? Widening. Widening of SLEX. Oh, high-tech yung pansemento rito. Yun, oh. Ganda ng tanawin, no? Kabundukan. Nya. Ambon-ambon pa.
Star Tollway na tayo mga kadiskarte. Yun. Natatanaw ko na ang Petron kilometer 75. Ito ulit deliver natin. Yun o. Eat bulaga. Huwag natin mag-ayos ng phone. Tayo.
Sir.
Baka mamaya pa ito alas 6.
Mga alas 6? O sige, hintay lang ako, sir.
Lalabas ako dito sa
Ah, sige sir. Update ko na lang sa opisina. Para alam mo. Yun, mga 6 pa daw. Papahinga muna tayo. Yeah. Yun. Waiting muna tayo. Waiting tayo sa supervisor. Yun. Sarap ng hangin dito mga kadiskarte, oh. Dito yan sa Star Tollway. Petron, kilometer 75. Malvar, Batangas. Relax, relax muna tayo dahil mamaya pa daw may receive. Mamaya doon na tayo kakain, oh. Sa McDo. Kompleto rito eh. May nang kasarapan sa gantong deliveran. Kahit matenga kaya, no? May mga kainan, Petron Treats, may McDo, may Dunkin, may Tender Juicy. Diba? Ayan, no? Saan ka pa? May CR na malinis. Diba? May Oliver. Ano ba yung Oliver doon? Diba? Oliver Pizza ba yun? Oliver's Corner. Diba? Kaya no problem kahit matagalan ka dito. Diba? Kasi meron minsan may mga istasyon na yung lugar ba? Walang malapit na kainan. Yung dapat meron kang mga baon-baon ng mga biskwit, ganyan. Dilata. Para anytime, ba, umulan, hindi ka makapag-diskarga. Kakain ka, di ba? Hindi ka magugutuman. Pero pag gantong istasyon, all goods. <laughs> Relax muna tayo mga kadiskarte, pahipahinga. Habang waiting ng receiver. Raos na tayo mga kadiskarte. Tapos na tayo dito sa Star Tollway. Tapos na tayo.
Papaguide lang tayo kay sir. Kasi maraming biglang napasok dito na mga sasakyan eh. Safety first ba? Yun. Kasi yung atrasan natin, pasukan ng mga sasakyan. Kaya mas maganda may nagga-guide para safety ba? Hindi magkabulagaan, di ba? Yun, okay na. Thank you. Thank you, sir! Diyan sana ako maghahaponan. Eh, parang busog pa naman. Kasi may pabaon si Mrs. na mga sandwich eh. Hindi na lang kinain ko. Ayan, biyahe na tayo mga kadiskarte. Yun, salamat sa pagsama nyo sa ating biyahe mga kadiskarte. Lagi po natin tatandaan ha. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Keep on trucking.